Okay naman yung setup ko.
Hey, yo, good morning mga bro.
Ay meron.
So, may lakad tayo sa araw na to.
Ang ginawa ko pala ay meron akong isang
Personal na lakad.
sa katawan at saka
And gusto ko lang i-functional test itong ating ano, uh, vlogging accessory na ginawa or nilagay sa ating motor.
sa ko. Mamaya ipapakita ko at unang
So, sana audible ako dito.
uh, unang test ride ko.
As far as nakita ko naman kag-, uh, kagabi na okay naman yung ano,
Solid na yung
<clears throat>
uh, naunang video, talagang maganda yung
okay naman yung
pag
setup ko.
ano.
Bali ano, uh, ang ginawa ko pala ay meron akong dalawang camera, isa sa katawan at saka isa sa,
Ngayon, try natin ngayon kung ano, ah, possible ba itong Freedconn F F G, Freedconn F G.
sa ano, sa unahan ng motor ko. Mamaya ipapakita ko sa inyo paano ko sinet up.
Model ngayon ay uh, uh, marinig ako sa dalawang camera.
At ito yung ano, yung uh, unang test ride ko.
Bali, magkaiba pa ng company. Isang ano,
Kasama yung ano, yung mga mods na ginawa ko.
GoPro, saka isang Insta three sixty.
So, sa mga naunang video, hindi talaga maganda yung quality ng sound.
Actually, yung problema ko sa Insta three sixty, kaya napilitan din akong mag ano, mag
Pasensya na. May mga hissing sound. And ngayon,
magpalit. Eh, hindi nga umano, hindi nga, walang compatible siya na ano, na
itra-try natin ngayon kung ano, uh, possible ba itong
external mic.
Freedconn F E o F G, Freedconn F G, yung model na yon ay uh, uh, marinig ako sa dalawang camera.
So, naisip ko,
Bali, magkaiba pa ng company.
marinig sa intercom
Isang ano, isang
para gagamitin na ano,
GoPro at saka isang Insta three sixty. Actually, yung problema ko sa Insta three sixty, kaya napilitan din akong mag ano, mag magpalit, eh hindi nga umano, hindi nga walang compatible siya na ano, na
external wireless mic.
external mic. So,
Tapos,
naisip ko palit ng camera,
dalawang camera, eh, tapos, tinatry ko na dalawang camera, baka work sana.
tapos mag ano na rin, uh, bumili ng intercom
Pero dalawang eh, pinakita ng S P D.
para siya na rin gagamitin na ano, na, na microphone.
Ah, ngayon, ah, i-explore natin pero
Kasi sa lakas ng muffler ko, kaya hindi tayo magkakarinigan.
problema ah,
<laughs>
pa rin.
And i-try natin ito ngayon
So, yun.
gamit yung isang intercom at uh, external mic o wireless mic.
Hindi na Ayun pero yung side mirror ko ah,
Tapos dalawang camera. Eh, sabi ko, itatry ko na isa lang camera kasi baka both hindi gumana.
ah, Ayoko kasi ng mga kina-clamp
So ngayon malalaman natin. <laughs> Eh, tingnan natin mamaya sa editing kung gagana.
Baka
So yun, uh, ito yung experiment, pero i-upload ko pa rin whatever outcomes na makuha, i-upload ko pa rin.
So, ayun, nagpalit nga din pala ako ng side mirror.
So yung GoPro ko ay nakalagay sa ano, sa side mirror.
Ah, wala nang kakapitan. At saka nakakagasgas kaya
Pero yung side mirror ko ay naka ano, naka,
Stem ng ating side mirror.
naka-bolt siya, naka, naka-fix siya sa side mirror, hindi siya yung kinaklamp.
Ay, gumagana yung side mirror ko dahil salita ako na salita dito.
Ayaw kasi ng mga kinaklamp dahil nahihinaan ako sa, sa ano, sa
Pag hindi gumagana, nako, grabe na naman yung over na gagawin natin. Nakakatamad. <laughs> So, yun.
security.
Try natin.
Baka ako pumatak or eh, at saka ano, papalit, nagpalit nga din pala ako ng ano, nung side mirror.
Try natin i-detect na yun.
So ano, yang walang, wala nang kakapitan. At saka nakakagasgas kaya yun ng mga ano, ng mga, ng mga, mga stem ng ating side mirror.
Saka hindi ko pa rin na ano yung mga
Hopefully gumagana yung audio natin dahil salita ako na salita dito.
mga settings
Pag hindi gumagana, nako, grabe na naman yung ano, voice over na gagawin natin.
out of the box, yung settings.
Nakakatamad.
Or maybe dahil nga second out of the first owner, eh, yun yung settings niya.
<laughs> So, ayun, uh, try natin to. Mods na to.
Hindi ko na mabago yun. So, may mga adjustment pa tapos gagana yun.
I-try natin yung mods na yon.
Pero tingnan natin. Anyway, kung hindi man gagana sa dalawa yung audio ko, eh, <laughs> sigurado, gagana sa isa. Or maybe isa ang gagana. Either yung nakaharap sa akin or
At saka hindi ko pa rin na ano yung mga,
natin.
mga settings ng camera natin. So, out of the box, yun yung setting. Or maybe dahil nga second hand na to, out of the <laughs> first owner, eh, yun yung settings niya.
So, yun and makikita niyo yung ano, side mirror ko. Ito nga pala yung uh, side mirror na gamitin
Hindi ko na nababago yon. So, kung may mga adjustment man, babaguhin natin yon. Pero tingnan natin. Anyway, kung hindi man gagana sa dalawa yung audio ko, eh,
Ito na sa akin. Ano, na
Sigurado gagana sa isa or may isa magkakaroon ng audio. Either yung, yung nakaharap sa akin or yung nakaharap sa point of view natin.
Si kasi nagdadala
So, try natin. Ay, explore tayo.
hindi ka makakarating ng tama.
And siguro kung kita nyo yung ano, yung side mirror ko. Ito nga pala yung smoke, ah, side mirror na kapag hindi mo ginagamit, eh, mini winglet. Yes, let's go. <clears throat> So dito lang to sa lugar namin. Ano, yung Tabangao. Tabangao yung lugar namin. So,
Kaya
mostly kasi mara-, ma-traffic dito sa may parting San Isidro. So, lagi akong nagdadala o motor yung dala ko. Kasi kapag ka-traffic, naku, grabe. Hindi ka makakarating sa tamang oras na pupuntahan mo. O sa kung may appointment ka man. Magre-result ka sa magpaaga.
marami
<clears throat> Sana magkarinigan tayo. And sana recording yung ano natin. Eh wala na akong ano,
eh,
wala akong, wala na akong side mirror na titingin-tingin doon sa side mirror yung tinitingnan ko kung nagre-record. Pero sana recording kasi may, oh, eh, pinarepair ko naman yung camera. Tingnan natin yung ano, ah, pasok pa rin ng hangin since nakalo-, nakalagay na sa loob ng ano eh, na before ng foam o sa loob na, sa ilalim ng foam yung ano natin, yung microphone na dala ng ano, ng, ah, intercom.
i-tingnan natin.
May side, may side ano tayo, may side trip. <laughs> Pinakita kong for sale.
Bossing.
May nakita lang akong motor na for sale. Eh, tingnan natin. Parang ano to, Vulcan. Tingnan natin kung magkano to. Sa inyo po, bossing.
Vulcan po ito, ano? Vul-, Vulcan. Vulcan na yung ano nyo, yung... Ah! Hindi siya, hindi siya yung Q J. Ah, okay. Opo. Personal nyo po yan. Magkano po yan ang ano nyo? ninety-five, two hundred. Hmm. Anong odo po ito? Anong, yan ang kata-, kataas ng milyahe? O, ganyan nga yun, naka ano. six thousand. So, yun. six thousand, ah, odo for sale. Tapos, ito yung contact number. Try natin i-, ano, i-post to, isama ko sa vlog. Ah. <laughs> ninety-five. Ah, yun, uh, soft negotiable pa raw, ah, yung ano, yung motor. Ah, may plaka na din siya. Registered. Mm. Yun yung stock na mo, na gulong, oh. Ah, yan. So, stock yung gulong. <clears throat> So kung may makakagusto, eh, ano, ma, ma, kontakin niyo itong number na to, yan. Ah. Tulungan na lang natin si sir na ano, na ma-dispose kasi meron na daw siyang pagkakabalahan. Okay. Six, ano din po to, six speed. Oh, ayun. Ah, five speed, ah. Dinadaanan lang tayo ng motor na binebenta. Ewan ko, ano yung instinct meron ako. Once na may nakita akong motor na gano'n na binebenta, eh, ako, interesado ako sa mga ano eh. Parang gusto kong mag-buy and sell eh. <laughs> Yun lang.
Yun lang.
Kasi, yun nga, uh, sa mga hindi nakakaalam, hindi ako fan ng brand new.
Kasi, ayun nga, ah,
Sa totoo lang.
totoo lang.
Yung four wheel, dumaan ako muna sa mga sa mga second hand bago ako nag brand new.
Yung four wheel, dumaan ako muna sa mga sa mga second hand bago ako nag-brand new.
So, para sa akin yung four wheel
So, para sa akin yung four wheel
ay talagang ano, katarungan na mag brand new ka.
ay talagang ano, katarungan na mag-brand new ka.
Pero yung mga ganitong motor, marunong ka lang, saka napakadaling tingnan.
Mga ganitong motor, marunong ka lang,
Napakadaling alamin kung maayos yung ano, unit.
napakadaling alamin. Ayos yung
So, hindi ako fan ng ano, ng brand new.
So, hindi ako
Siguro hindi ako afford, <laughs> hindi ko afford ng brand new. Ganun yun eh. So, yun.
Yun.
Ah, tulungan natin yung mga ganong ano, may kasi na ano ko din,
Tulungan natin mga gano'ng eh, kasi na ano ko din
na
na
nagi, nararamdaman ko din yung nararamdaman nila, yung mga gano'n nagbebenta.
naging nararamdaman ko din yung nararamdaman nila, yung
Minsan, eh, ang purpose nila talaga eh, kumbaga maging maayos or maging ma, ma gagamitin nila yung fund.
eh, maayos. Ah, gagamitin nila yung mga sinasabi purpose,
May mga ano kasi na hindi talaga sinasabi yung purpose, pero may, may mga malimit, eh may mga gano'n, may paggagamitan ng fund, kaya ibebenta ang isang gamit.
kaya ibebenta ang isang gamit.
Or meron din naman na negative, bebenta yung gamit kasi may problema.
Meron na negative, diba?
<laughs> Kaya gano'n.
Kaya gano'n.
So, yung buyer, eh, siya na lang yung ano, yung kumbaga, ah, mag makaramdam o alamin yung ano, yung ganong motibo ng bakit binebenta.
So, yung buyer, siya na lang yung ano, yung kumbaga, makaramdam o alamin yung ano, yung gano'ng motibo ng bakit binebenta.
Kaya sa mga bentahan may mga tinatawag na R F S, reason for selling, para alam kung ano yung rason bakit binebenta.
Kaya sa mga bentahan mga for selling para alam kung ano yung rason kahit sinungaling eh, malalaman at malalaman mo kung kakausapin mo yung nagbebenta
Kahit naman magsinungaling eh, malalaman at malalaman mo kung kakausapin mo yung nagbebenta, uh, along the way ng pag-uusap nyo.
along the way usap niyo.
So wala na tayo sa topic <laughs> natin.
Wala na tayo sa topic natin.
Doon sa ano ko, sa
Dun sa sa
uh, purpose ng vlog na to ay test ride ng ng ano ng
uh, purpose ng vlog na to ay test ride ng ng ano ng
ng ating uh,
ating uh,
visual, visual and audio test.
visual, visual and audio test.
Yan. So
Yan. So,
dalawang camera, isang uh, Insta three sixty na lumang-luma.
dalawang camera, isang uh, na lumang-luma.
Ito yung one R, kung alam niyo yun.
Ito yung one R. Alam niyo,
Hindi ko inakala na gagana or gagana yung ano, yung
gagana gagana yung ano, yung
Magwa-wireless siya.
Wireless siya.
Biro mo yung Insta three sixty. Siguro anong model to? Baka mga two thousand fifteen model pa yung ano na to. Ah, camera na to, pero may wireless siya.
Ah, camera na to, pero may wireless siya.
May Bluetooth, tapos may AirPods, pero uh,
May Bluetooth, tapos may AirPods, ano,
ano na sila, ah, nag,
ano na sila. Ah,
nag, ano na sila, nag, ah, futuristic yung, yung kanilang te-, design.
ah, nine.
May AirPods, may Bluetooth.
AirPods,
Ay gumana.
ay gumana.
So dati yung pag ginagamitan ko talaga siya ng normal o yung ordinaryong, ah, AirPods o headphone na Bluetooth, eh once na pinatay mo, dahil hindi naman dire-diretso yung mga videos natin eh.
So, dati yung ginagamit ko talaga sa normal or yung uh, AirPods o headphone, Bluetooth, eh, once na pinatay mo, dahil dire-diretso yung mga videos natin, once na pinatay mo, kaagad, eh, ano, yang agad ay na nadi-disconnect.
Once na pinatay mo, kaagad eh ano, <laughs> yung kaagad ay na nadi-disconnect. Tapos pag binuhay mo ulit, kailangan mo na namang i-pair o i-connect.
Tapos, pag binuhay mo ulit, kailangan mo na namang i-pair o i-connect.
Hindi pala i-pair, i-connect mo ulit.
Pala i-pair. Connect.
Eh, apakahirap nun.
Eh, napakahirap nun.
Pagka nasa sa motovlogging ka, hindi ka na naman bababa para,
Pagka nasa para,
para mag-ano eh, para mag-connect-connect ulit ng iyong mga paraphernalia eh.
para mag ano eh, para mag-connect ng
Hindi, hindi yun ano, hindi yun,
yun,
ah, advisable, saka unsafe sa isang rider.
ah, advisable, saka unsafe sa isang rider.
So, tinry ko kagabi na patayin, tapos buhayin ulit.
So, tinry ko kagabi na patayin, tapos buhayin ulit.
Medyo it takes time to connect again, to reconnect.
Medyo it takes time to connect again, hindi ganun kagaya ng ngayon ng wireless.
Hindi ganun kabilis kagaya ng mga bagong platform ngayon ng ano, ng wireless. Eh, hindi ganun kabilis, pero nagko-connect.
Eh, hindi ganun kabilis, pero
Yun yung maganda doon. So, ano, yung, at I think na magagamit ko talaga siya ng ano, ng maayos.
uh, I think na magagamit ng pero yung siyempre, ano yun, so, connect agad uh, in an instant.
Pero yung sa GoPro, siyempre, ano yun, mas makabago yun. So, connect agad, ah, in an instant. So, yun, malapit na tayo sa pupuntahan natin and, uh, i-end na natin itong ating ano, ating, ah, ah, walk around test.
Malapit na tayo sa pupuntahan natin. End na natin itong ating uh, uh, walk around test, walk around performance test ng uh, ano natin,
Walk around test ba to? Performance test ng, ah, ano natin, audio and ah, visual and audio ano natin, vlogging tool, yung accessory natin.
and
And hopefully, hopefully, hopefully ay maayos naman yung ano natin, nakuha nating ano,
hopefully, hopefully, hopefully ay maayos naman yung ano natin,
nakuha nating, ah,
nating uh,
ah, result ng ating, ah, <laughs> experimentation. Eh, kung hindi, eh, di susunod hindi ko na i-connect doon sa isa para pagka ginamit ko, kasi hindi naman natin pwedeng gamitin ng dalawang audio, ah, dalawang camera na pag video mo ay may audio parehas. Ay, pwede rin yun para pag ini-insert mo yung isang ano sa editing, yung isang video, eh, may audio na rin yun. Yun, eh, yun nga din. Naisip ko lang. Saka ko na i-ano, eh, performance, ah, review yung motor natin kapag, ah, kumbaga kabisado ko na, kasi mahirap mag-performance review na hindi mo kilala yung ano, yung, ah, motor mo, hindi mo pa siya masyadong nagamit, eh, paano ka makapagbibigay ng, ah, pros and cons? At ano yung hindi mo kilala, parang parehas kayong bagong taong nagkakilala lang, <laughs> hindi, hindi mo masasabi yung ano niya, kabutihan at yung hindi maganda sa kanya. So, saka na natin anuhin. Siguro after one month ng ano natin, paggamit, eh, hindi pa rin naman ganun katagal na nagamit natin to. So, sa ngayon, yung mga maikli lang na ano, na, ah, may maliliit lang na gamit natin yung ating i-review. Kagaya nga nitong ano, ah, camera at saka yung audio natin, audio system ng ating ano, ating vlogging accessory. So sa isa pa pala ay hindi nga pala ito nakasarado yung helmet ko. So kumusta naman yung magiging ano natin, yung wind noise ng ating ano, ng ating video. So yun, andito na ako. Actually, nasa ito. Nasa narito yung nanay ko. At nakakombine siya dito. Tingnan natin kung kailan lalabas. Bali ako magbabantay today.
So yun mga bro, yun yung ah, nagkarinigan kaya tayo sa tunog kanina.
So yun mga bro, yun yung ah, nagkarinigan kaya tayo sa tunog kanina.
And ngayon ay napatay ko na, so
And ngayon ay napatay ko na, so
naririnig na ako ng maayos.
naririnig na ako ng maayos.
Nandito na tayo sa ano, sa ospital.
Nandito na tayo sa ano, sa ospital.
At hindi ko dun pinarada <laughs> sa mga motor kasi baka magasgas doon sa may maliliit na motor.
At hindi ko dun pinarada sa mga motor kasi baka magasgas doon. Sa may maliliit na motor.
So
So,
uh, dito ko na lang pinarada.
uh, dito ko na lang pinarada.
Eh kaibigan ko naman na yung ano dito kasi ano siya, ah, may motor din siya, may big bike din.
Eh, kaibigan ko naman na yung ano dito kasi, ano siya, ah, may motor din siya, may big bike din.
So yun, nandito na tayo.
So yun, nandito na tayo.
Ayan.
Ayan.
So bali ito yung smoke uh, side mirror.
So, bali ito yung smoke, uh, side mirror.
Yan yung uh,
Yun yung uh,
side mirror bolted uh, camera mount.
side mirror bolted uh, camera mount.
Ayan.
Ayan.
So
So,
pupunta na ako sa taas dahil kailangan na ako nung kapalitan yung pangkape <laughs> na may pantay sa nanay ko.
punta na ako sa taas dahil kailangan na ako nung kapalitan yung pagkape ng sa nanay ko.
Ayan.
Ayan.
Hanggang dito na lang muli, and uh, i-edit natin, testingin natin kung ano yung ano nila, yung performance ng ating video.
Hanggang dito na lang muli, and uh, i-edit natin, testingin natin kung ano yung ano niya, yung performance ng ating video.
Kaya mga bro, maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta at nagtitiwala sa YouTube channel natin at saka dito sa Facebook channel natin.
Kaya mga bro, maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta. Tiwala sa YouTube channel natin at saka dito sa Facebook channel natin.
Let's go!